Hello guys, hello guys. Share ko sa inyo itong aking na-check out online. Ito lang naman ay pwedeng lagayan ng mga lumang damit, mga hindi na nagagamit na mga gamit sa bahay, mga kurtina, bedsheet, at kung ano pa. Ang ganda nito. Nakapag-order na ako nito before, kaya nag-order ulit ako ngayon kasi nag-declutter ako ng mga lumang gamit, lumang damit. Yung iba, hindi ko naman ma-let go, kaya ilalagay ko na lang dito. Ang ganda nito kasi dalawa yung zipper niya. Pwede ka dito magbukas. Ganyan. Yan. Madami ka nang pwedeng mailagay dito. Ito ay naka buy one, take one. Buy one, na, two pieces na. Two pieces na 300 plus lang. Yung isa nasa 150 lang. Ang laki na niya, 66L to. 66L. Yes, meron naman kung gusto nyo mas malaki pa para sa mga talagang bedsheet, mga kumot, mga punda, 110L naman yon. So, pwede ka maglagay dito, galing dito. Pwede din naman dito sa top. Yan, meron din lagayan dito, bukasan. Ayun mo. At napakadali lang ito i-assemble. Wait lang. Yan. Dito ko ilalagay mga lumang damit ko, mga damit pang bahay, kasi marami kang malalagay dito. Alam niyo naman. Ito siya, oh. Ganito lang. Ang dali lang. Yan. Paangat lang ng ganito. Yan. Wow. Oh, di ba? Ang dali lang. Meron ka nang pwedeng paglagyan ng mga lumang gamit, lumang damit. At ito ay stackable. Pwede rin siyang pagpatong-patungin. Yan. Pwedeng ganyan. Ayan siya, guys. Pwede niyong ganituhin. Patong-patong. Tapos dito nyo na lang bubuksan. O, di ba? Ang galing. O, silid dyan. Ang ganda. Ang dami mong pwedeng ilagay dito. Napaka-space saver. Okay? So, kung gusto nyo, check out nyo na lang dyan sa basket. Kasi mag-aayos pa ako ng aking mga damit-damit. Okay guys, yung ating mga damit pambahay. Wala na tayong mapaglagyan ng mga cabinet dyan kasi nga super dami na natin mga damit. Yung iba dito, mga pangtabi na, hindi na nasusuot. Kaya naman, nag-check out ako nito sa TikTok shop. Itong clothes storage na ito. Ayan. Ang ganda nito kasi, ang luwag. Ang daming pwedeng mailagay nito. Meron na ako nito. Ito. Diyan nakalagay yung ating mga tuwalya, mga bedsheet, doon naman yung mga damit pa na mga luma na, yung iba hindi nagagamit, diyan nakalagay lang. Kaya naman nag-check out pa ako para dito nga kasi ang dami pa nating damit na hindi nalalagay sa cabinet. So meron tayo dito kaso not enough. Ito pa, eh, gusto ko, ayoko na nakaganyan kaya lalagay natin dito. Ganda nito kasi ang luwag, ang dami talagang pwede mong ilagay dito. Pwede nyo rin dito buksan sa taas kasi may bukasan din siya sa taas. Pwede naman dito. Okay, so sampulan natin, lagay natin itong mga damit natin kung magkakasya ba. Okay, alright. Ayan na guys. Tingnan nyo naman kung gaano ka-spacious. Oh. Ang dami mong pwedeng ilagay. Oh. Ilang tuwalya ang pwede dito ilagay. Oh. Dito yung mga pambahay ko nagkasya. Oh. Wow. Kasi dito naman sa taas ng double deck namin walang natutulog kaya gamitin na lang natin. Pero ayaw natin yung pakalat-kalat sila kaya bumili na ako ng organizer para maisilid lahat sila. Yan, storage box. Yan. O, di ba? Ang ganda. So, ang kagandahan nito kasi hindi na maalikabukan yung ating mga hindi nagagamit na mga damit, yung ating mga tuwalya, kasi nga naka-close siya. Hindi rin mapapasukan ng mga ipis-ipis. Not unless kung mabubutas. Kasi yung una kong binili dito ay nabutas dahil sinasakyan dito ng aking mga miming. Kaya bumili na tayo ng bago. Okay? Ito naman yung ating nabiling cabinet. Ayan. Dami na rin laman. Meron pa nga, oh. Diba? Sa dami ng ating mga damit-damit. Okay, kung gusto nyo, lagay ko na lang sa comment section ang link. Okay, bye-bye.